Pero makakadaan pa rin yung mga concert sa sasakyan dito.
Yun ang di ko po alam.
Baka siguro gagawin ko na lang to tao, no? Nandito na tayo ngayon sa harap mismo ng San Sebastian Church. Dito po yan sa Quiapo District ng Manila. Pupunta tayo ngayon dito sa Hidalgo Street dahil merong ginagawang makeover ng kalsada dyan na kung saan pinapaganda na siya at kung din magiging instant tourist attract. Tingnan mo yung kalsada ngayon, no? Ang ganda, di ba? Parang nakatiles. Ito yung agaw pa kung kabayan attention, no? Yun, no? Tingnan mo. Ang ganda ng pagkagawa. O, di ba? Parang nasa loob ng bahay ka lang naglalakad. Pakita natin yung sa kabila naman kasi ito, mahaba pa itong gagawin nila pag papaganda ng kalsada. So itong sa kabila, ito pala yung ginagawa pagkatapos nito. Kung mapapansin mo yung paggagawa nila, ito binakbak yung unang part nito tapos papalitan siya. And then itong nakikita nyo yung design kabayan, nilagay lang siya ng pattern. Ano, tapos magkakala ko parang pininturahan nila yan para meron siyang design na lalabas. Tingnan mo, ang ganda dito, maganda siya tignan dito. Itong Hidalgo Street din kasi, ito yung once na tinawag nilang most beautiful street dito sa Manila. Ayan. So marami na yung mga turista ang pupunta ito, tsaka napansin itong transformation. Itong Hidalgo, dalawang part ito. Itong Hidalgo, naglilink ito sa San Sebastian Church at saka itong Quiapo Church. So dalawa ito na nahati lang siya dun mismo sa Quezon Boulevard. Di ba? Ang ganda tignan, no? Modern look. Tsaka napaka-busy dito. Kita mo na, marami mga school na madadaanan nitong project. Ito, meron pang school dun sa kabila. Sarat. After dito, didiretso tayo dun, papunta malapit sa Quiapo, simbahan naman. Pero makakadaan pa rin yung mga concert sa sasakyan dito.
Yun ang di ko po alam.
Baka siguro gagawin ko na lang to tao, no?
Ah, ganyan lang yan.
Ayos.
Pero pasamantala yata, ganyan lang muna yan.
Oo.
Ewan ko lang kung itutuloy pa yan dun. Isang street to, yung Hidalgo, nandun sa kabila, sa harap ng simbahan. Papuntang SM.
Mukhang meron din palang binakbak dito. Ito yung sidewalk. Puntang Quezon Boulevard. Grabe, ang gandang tignan, no? Maraming natuwa dito kabayan dito sa pag makeover nitong kalsada. Kaya lang natanong ko hanggang dito. Pero itong Hidalgo kasi mahaba pa to. Mukhang marami pang ayusin dito sa kabila naman. So bukod sa napansin nyo kabayan yung mga sidewalk. Kasi pansin mo yung mga tao dito sa kalsada naglalakad. Eh puno kasi ng mga obstruction yung mga sidewalk dito. Diba? Kaya minsan eh, mahirap dumaan. Yung estero na nag-uugnay sa Estero de San Miguel, tapos kukonect na yan hanggang dun sa may Pasig River. So pansin mo dito kabayan na meron nakabako dyan, no? Yung metal fence. Yan po ay protection para hindi basta magtapon ng basura dito sa estero. Pero pansin mo lang na halos pa kaunti na dati punong-puno yan. Nung wala pang barrier dyan, no? Okay, tara, puntahan natin ngayon. Doon naman tayo sa kabilang side nitong Hidalgo. Yun. Yan. So napaka-famous itong Hidalgo kabayan na kasi nandito yan sa Old Downtown District, Quiapo, Manila. Napakadami mga tao ang dito, pumapasyal. So ito siya, dediretso sana, kaya lang may gitna dyan ng Quezon Boulevard. So liliko muna tayo dito. So ito yung tinatawag nilang kabayan, the Golden Mosque in Quiapo, Manila. Yan. Dito yung papuntahan sa kabila naman. Ang buong, ano, parang bubong. Dati wala to eh.
So guys, ito na yung Carlos Palanca. Ito yung Villalobos. Ito yung palengke dito sa Quiapo, Manila. Ayan, oh. So sakto ngayon ay hapon. So, medyo madami na yung mga tao ngayon dito. Saka matraffic, no? Sa puno ng mga paninda dito sa kalsada. So, ito na yung SM. Sa dulo. So kwan yan. Parte karugtong. Itong ang dulo nitong Hidalgo, ito malapit na sa SM. So dito, yung karugtong niya. So pwede rin akong gagawin ko din pag may cover dito sa kalsada. So dito halos ko lang siya pedestrian zone lang. Halos mga tao lang yung makakadaan dito. Marami rin din pabilan ito, mga pagkain, meron din yung mga pangmerienda dito, ang dami.